Para sa unang bugso ng ating balitaan, ngayong naglipana ang mga vlog na naninira kay Vice President Sara Duterte, may payo ang pangalawang pangulo sa mga taga-suporta nito. Alamin kung ano sa balitang ihahatid ni Jayson Rubrico.
Especially mga senior citizen, kay magilty ko. Magilty ko nga kanang ganing malain ilahang buot, madaot ilahang mood tungod lang kay nakakita sila og material content uh, sa ako ah.
Aminado si Vice President Sara Duterte na siya ay nakokonsensya sa tuwing may mga taong nasasaktan sa tuwing nakakapanood ng mga vlog na ang mga content ay puro paninira laban sa kanya. Kaya payo ni V P Sara sa mga taga-suporta nito na huwag nang manood ng mga ganitong klaseng vlogs dahil sa huli sila lang ang may stress. Iginiit pa ng bise na walang pakialam ang mga vlogger na ito sa mararamdaman ng kanilang tagapanood kundi ang kumita lamang.
Manonood ka. Mabubwisit ka. Mabad mood ka. Oh, mas stress ka. Yung gumawa ng content, nai- inisip ka ba niya? Ang naisip lang niya, kikita ako dito, ilang hits ito, o ilang, uh, anong monetization nito. Inisip niya ba yung stress mo? O so bakit ka magpapastress sa kanya? Hindi nila iniisip ang stress ninyo. Wala silang pakialam kung anong maramdaman ninyo. Tapos kayo, nasistress na, nasistress na kayo. Diba?
Payo ni V P Sara na huwag nang magpa-stress sa panonood ng mga vlog na may negatibong content, lalo na't hindi naman ito nakakatulong at sayang lang sa oras. Dagdag pa ng pangalawang pangulo, masama ang stress sa kalusugan at dapat itong iwasan. Ibinunyag naman ni V P Sara na wala siyang anumang social media account na hawak at ang lahat ng ito ay kontrolado ng kanyang opisina.
Dati na sa akin siya, pero kinuha nila. Kasi sabi nila, mapapaaway ka lang lagi. So, ang content natin is ano, um, negative. So, hinahawaka, hinawakan nila, hindi, wala akong access uh, sa social uh, media.
Matatandaan noong nag-resign si V P Sara bilang kalihim ng Department of Education at ibinunyag ang umunoy pagmanipula ng House of Representatives sa kanilang budget, naging sentro na siya ng aniyay mga black propaganda. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, S M N I News.